Hello guys, mag-change oil tayo. Pagamit natin lang eh. Ito mga kailangan natin, twelve millimeter. Tapos, sahuran ng langis, saka plies. Yan, saka itong basahan. Tara guys, tanggalin na natin yung tornilyo dito. Ilalagay muna natin to. Tapos tanggalin na natin yung tornilyo na to. Ito guys, oh. Kita ba? Tornilyo mo. Tatanggalin natin. Kita. Yan, pagkatapos mo dyan, dandanin mo yan. Kakamayin mo na lang yan. Guys, may itim na. Lumagpas kasi yan ng one five. Kaya may itim na yan. Habang pinapatulo natin yan, dito tayo ma. Ito, ang plies. Dito natin gamitin yan. Tutukan mo yan. Ito, nasa natin muna. Tapos na natin yan para hindi magbakat yung plies natin. <clears throat> Yung paikot niyan pag ganito. Yan guys, medyo madumi siya. Lumagpas na eh, kasi ng one five yan. Hindi ko pa napalitan kasi hindi pa dumarating order natin. Yan guys. Pag malinis na yan, okay na yan. Tapos
Mama, ah, sa'yo.
ito, linisan din natin to para pagbalik natin malinis na.
Yung ilaw, pagpalit ko na lang. Masayo na to ah. Ha?
Pagkatapos yan guys, lagyan natin. Tapos ito, itatagilid natin itong motor para lumabas yung
Mama, sa'yo na. Masayo na tong ano ah. Masayo na to.
Aray, natusok ako. Mali- ibalik mo yun pag ikaw natusok yan, ibalik mo yan.
tagilid natin yan para lumabas yung mga natitirang langis. Yan, nakita mo medyo malakas pa. Ganyan mo ilalim. Yan. Tumutulo pa siya.
Tapos pag wala na, ganito naman, kung may lalabas. Kung wala, balik mo. Yan, mayroon pa ulit, no? May lumabas pa ulit. Yan. Tapos yan, tumigil na siya. Oh, mayroon pa.
Patingin ako.
Pag tumigil na yan, pwede na natin yan ibalik.
Andiyan pa yung battery?
Yan.
Battery niya? Ano?
Yan na yan guys. Babalik na natin yan.
Uy, masisira.
Pupunasan muna natin yan bago ibalik. Para malinis. Okay guys, balik na natin. Kamay muna gamitin natin sa pagbalik. Ngayon, pag sumikip na yan, gagamitin na natin ng ano, ng tools. Ah, okay na yan guys, huwag natin masyadong pwersahin. Tapos ito na, susunod natin. Motul pala yung gamit natin guys, no. Na-order ko lang din to sa TikTok. Kunin ko pala yung ano, imbudo. Kasi imbudo nakalimutan kong ihanda kanina. Tapos ilalagay na natin to. one liter pala in order ko guys, no. one liter. Yung tira nito, niipon ko. Malapit na nga mag ano eh, mag isang litro din yung tira nito eh. So guys, lagay na natin. eight hundred milliliters lang lagay natin. Check na lang natin kung two hundred na lang natira. Ah, three hundred. Ibig sabihin dito yung two hundred. Di ba? Yan, okay na. two hundred na natira. Pagkatapos yan guys, no. Babalik na natin itong stick niya. Punasan muna natin bago natin ibalik.
Kamayin muna natin yan kasi minsan nadidislocate yan.
Uno, pasok!
Kumbaga nag-iiba yung ikot niya kaya nalolos thread. Pag matigas, huwag natin pilitin. Ito na, pasikipan na natin. Okay na yan guys.